Kikita ka ng unlimited five pesos sa app na to. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys ay mayroon na naman tayong bagong app na i-review. But before that guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mayroon akong paraffle dito sa aking channel, which is if umabot tayo ng ten K subscribers, mamimigay tayo ng dalawang budget phone sa ating dalawang lucky subscribers. So ano pang hinihintay mo? Make sure to subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa ating mga upcoming videos and giveaways dito sa ating YouTube channel. Yes guys, tama narinig nyo, pwede kang kumita dito ng unlimited five pesos sa app na to. And actually, nasubukan ko na to. Hindi ko pa sana to gawa ng video guys kasi hindi ko pa naabot yung isang ten dollars na quota. Kasi iba't iba kasi yung quota dito guys. Pwede kang maka-withdraw ng five, five pesos, seventeen pesos, tapos yung pinakamataas is ten dollars. So yung mga na-withdraw ko dito is five pesos, seventeen pesos, ganun siya. Pero bago ang lahat guys, disclaimer lang. Itong mga sasabihin ko sa inyo guys is base lang sa update ng app ngayon. Pwedeng magbago bukas or anumang araw yung app. Kaya kung nakita mo tong video at iba na yung task doon sa app compared sa mga sinasabi ko dito sa aking video, ay malamang nagbago na ang kanyang tasking at nag-update na yung app. Bago ang lahat guys, mayroon akong paraffle last video ko. Yung ginawa kong last video guys, ipa ipa-plug ko na lang dito kung ano yung title para makita nyo. Yung mga winners, hindi pa nila na-claim yung mga prizes nila, which is one hundred Gcash, limang one hundred Gcash sa ating limang lucky winners. So ayun, kung isa ka sa winners, kung nakita mo tong video na to at nakapag-comment ka, balikan mo tong video na ipa-plug ko na isa kasi dito ko ni-reveal kung sino yung mga winners doon sa aking pag-giveaway na one hundred Gcash sa limang lucky winners. And ako is super excited na guys kasi malapit na talaga tayong mag ten K. So nasa road to seven K na tayo ngayon guys. Malapit na tayong mag ten K. Thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-support sa aking mga videos dyan. Malaking tulong po ang pagpa, pagpanood ninyo, pag-engage at pag-subscribe uh, niyo sa aking YouTube channel, sa aking goal dito sa YouTube. Kaya naman sobrang happy ko kasi malapit na talaga tayong mag ten K at malapit na tayong magpa-raffle ng dalawang budget phone. And to give you update guys, mayroon akong biniling isang phone, which is yun yung isa sa iparaffle natin dito sa aking YouTube channel pag umabot tayo ng ten K subscribers. Kaya make sure guys na nakapag-subscribe ka, naka-follow ka sa aking mga social media account kasi yun yung isa sa aking mga mechanics dito sa aking cellphone giveaway. So balik tayo sa topic guys. Actually bago pa lang ako dito sa app na to, and on, the, on my first day guys ay naka-withdraw talaga ako kaagad ng five pesos. Ng five pesos and ginawan ko yung account ng yung anak ko, naka-withdraw din siya ng five pesos. Actually pwede kayong gumawa dito ng maraming account kung mayroon kayong maraming cellphone. So yun, uh, naka-withdraw kami ng tag five pesos and yung withdrawal niya is through GCash. Sobrang dali lang guys at ang bilis dumating, wala lang ano, wala lang mga five minutes, andyan na. So wag na natin patagalin guys, i-reveal ko na sa inyo kung anong app yung sinasabi ko. Ito ay si HiFami, si HiFami or anong tawa, anong pagbasa dyan. So mayroon po siyang four point one ratings and umabot na po ng one, one million yung download niya. Kung nakikita nyo sa ano sa sa screen, ilalagay ko na lang dito. And sobrang dali lang ng kitaan dito guys, kaya mag-download na kayo ng HiFami. Ilalagay ko yung referral link ko sa baba or pwede nyo i-download sa Play Store direct yung app. So pag na-download nyo na yung app guys, matik, gumawa na kayo ng account and mag-start na kayong mag-collect ng mga coins doon. Ayan, kung makikita nyo, papakita ko sa screen, mag-claim-claim ka lang dyan ng mga coins. Para siyang farm, no, na ano, mayroon siyang timer. So, yung timer niya, antayin mo yun pag mag-zero yun, ayan, makaka-claim ka na naman ng coins dyan sa ano, sa baba. So, sa mga magtatanong, paano ba kumita sa HiFami? Ayan, mag-claim ka ng coins and magpa-level up ka, ganun lang. So, may live dyan, may live dyan sa HiFami. Hindi ko masyadong familiar kung uh, anong makukuha sa live, pero nag-join ako ng family dyan. Pwede ka rin mag-join ng family. And mayroon din siya mga task doon sa live. Pero yung pinaka-importante guys is mag-claim lang talaga kayo ng coins dyan. Pag lumabas na yung claim button, ayan, i-click nyo lang, i-claim nyo lang, tapos magpa-level up kayo. Kunin nyo din yung mga red envelopes kasi nakakatulong yun para mas mabilis kayo mag-level up, mas dumami yung gold ninyo and mabilis kayo mag-level up. Kasi pag nag-level up kayo, may additional kayong two pesos sa inyong wallet. Yung sa live task guys, hindi ko pa masyadong familiar, hindi pa ako masyadong familiar kasi hindi pa ako nagla-live. So minadali ko lang tong i-share sa inyo para naman kayo makapagsimula na rin kayo doon sa HiFami. And kung may mga question kayo about sa live, pwede kayong pumasok doon sa mga nagla-live kasi pwede nila kayong sagutin sa inyong mga concern. Basta ako, nung pumasok ako doon sa live, sinabihan lang ako na mag-collect ng coins at saka mag-pa-level up. So, ganun lang yung kitaan doon. So ipapakita ko sa screen yung, uh, yung withdrawal guys, yung withdrawal ano ko guys, history. Ayan, papakita ko dyan yung mga history withdrawal ko. Marami na akong beses naka-withdraw. Pero maliit lang guys, maliit lang yung amount na withdraw ko kasi nga excited yung kamay ko. Hindi ko, pag, pag nag-ano, pag na-available, pwede ako mag-withdraw ng five pesos, nag-withdraw kaagad ako. So ganun siya. Pero nag-ipon ako ngayon para umabot ako ng five hundred pesos kasi yun yung pinakamalaking uh, pwede mong ma-withdraw doon. And wala po siyang ano, wala siyang requirements, wala siyang requirements. So kasi yung iba kung nakikita niyo, ipapakita ko sa screen, mayroong ano, mayroon siyang requirements na need ka, yung five pesos need ka maka-invite ng isang uh, isang user na mag-download ng HiFami at gumawa ng account. So need ka. So makikita ka rin dito through invitation. So sasabihin ko na lang sa inyo kasi marami akong basher dyan na, na nagsasabi, huy, huwag kayo mag-click sa link kasi uh, kikita siya dyan. Yes, kikita po ako. For this app guys, kikita tayo dito for invitation. Pero okay lang din, walang invitation. Mag-ipon lang tayo, mag-ipon, mag-ipon lang tayo hanggang umabot tayo ng five hundred pesos. Ayan, kung makikita nyo, pwede nyo yung mag-claim kaagad yung five hundred pesos. Pag na-hit nyo na yung five hundred pesos na quota, which is yung ten dollars.
Pero mayroon, na, mayroon naman dyan corresponding na peso sa taas, so makikita nyo. So, ayun guys, napakadali lang kumita dito guys. Mag-collect ka lang ng coins every day. So, i-open mo lang siya time to time. Mag-claim ka lang ng coins and para pandagdag sa iyong total amount na ma-withdraw. And of course, huwag mo rin kalimutan yung red packet guys. I-claim mo yun, i-claim mo yun kasi nakakatulong yun sa uh, yung pag-level up para mas mabilis kang mag-level up. Kasi pag nag-level up ka guys, malaki-laki yung makukuha mo. two pesos, two pesos plus. So yun. Pero kung gusto nyo mag-claim ng unlimited five pesos guys, pwede kayo mag-recruit ng mag-recruit ng new user para makaklaim kayo everyday ng five pesos. So i-download nyo lang yung HiFami guys at pwede nyo gamitin yung link na ilalagay ko sa baba sa comment section or pwede kayong pumunta direct sa inyong mga Play Store para mag-download doon ng HiFami. That's it guys. Thank you so much for watching this video. I hope malaking tulong tong video na to para kumita kayo ng extra income dito online. Kahit pa konti-konti guys, malaking tulong yon pangdagdag sa ating mga gastusin dito sa bahay. So good luck and see you next vlog. Bye-bye!